Leo, sa susunod na 72 oras, may isang makapangyarihang bagay na paparating. Hindi ito mapapansin ng lahat, pero kung mapansin mo, maaaring magbago ang buhay mo magpakailanman. Isang tanda mula sa uniberso, isang nakatagong mensaheng para lamang sa iyo ay malapit nang lumitaw. Maaaring dala nito ang kagalingan, pag-ibig, swerte, o pintuan patungo sa kasaganaan na matagal mo nang ipinagdarasal. Pero tanging ang mga nakakakilala rito ang makikinabang. Huwag baliwalain ang pagkakataong ito. Maraming tao ang nalalampasan ang kanilang biyaya dahil hindi sila nakatingin. Maaaring ang video na ito ang senyales na matagal mo nang hinihintay. Manatili hanggang dulo at maaaring magsimula na ang iyong pagbabago ngayong araw. Leo, naranasan mo na bang parang may gustong sabihin sa iyo ang uniberso pero hindi mo alam kung paano makikinig? Baka nitong mga nakaraang araw, nakakaramdam ka ng pagkabalisa. Parang may malapit nang magbago pero hindi mo maipaliwanag. Hindi ito guni-guni lang. Sa susunod na 72 oras, may kakaibang enerhiya at kung isa kang Leo, ikaw ang tinatawag nito. May mga senyales, panaginip, biglaang emosyon, lahat ng ito'y may kahulugan. At kapag binuksan mo ang puso mo, makikita mo ang hindi kayang makita ng iba. Ang mensaheng ito ay hindi para sa lahat. Pero kung nakita mo ang video na ito, may dahilan kung bakit dinala ka rito. Huwag mo itong palampasin. Manatili ka, dahil sa susunod na mga minuto, maaaring may mabunyag na kasagutan sa iyong mga panalangin, o isang bagay na magbabago ng direksyon ng iyong buhay. May gustong ipakita sa iyo ang uniberso. At magsisimula ito ngayon. Leo energy sa panahon ngayon. Leo, isinilang ka na may apoy sa puso. Ikaw ay pinamumunuan ng araw, ang sentro ng uniberso, at kapag ikaw ay naka-align, kaya mong pagniningin ang bawat silid na iyong pinapasukan. Pero kamakailan, parang humina ang liwanag na iyon. Maaaring kinukwestiyon mo ang sarili mo. O baka ibinibigay mo ang iyong enerhiya sa mga taong hindi marunong suklian ito. Pagod ka na pero hindi mo ito pinapakita. Ngumiti ka man, sa loob-loob mo ay naghahanap ka ng kaliwanagan ng isang pagbabago. Astrologically, papasok ka na sa isang makapangyarihang enerhiyang pagbabago. Ang buwan ay dumaan na sa isang emosyonal na yugto, at habang ito'y sumasabay sa iyong pinamumunuang araw, ang enerhiya ay nagiging bukas para sa espiritual na paggising. Lalo na para sa mga Leo. Ang puso mo, intuition mo, at instincts mo, lahat ay ginigising. Sa paniniwalang Pilipino, kapag nagsisimula kang managinip ng malinaw at kakaibang panaginip, kapag may mga ibong lumalapit sa inyong tahanan, o kapag naririnig mo ang iyong pangalan kahit walang tumatawag, lahat ng ito ay mga senyales. Espiritual na mga senyales. At para sa mga Leo, dumarami na ngayon ang mga senyas na ito. Bakit?
Dahil may mensaheng gustong ihatid sa iyo ang uniberso. At hindi basta mensahe, kundi mensaheng konektado sa isang bagay na matagal mo nang dinadala. Isang desisyong iniiwasan mo. Isang damdaming itinatago mo. O isang pagbabagong kinatatakutan mo. Ang panahong ito ay hindi tungkol sa kaguluhan, kundi sa kaliwanagan. At Leo, inihahanda na ang iyong kaluluwa. Maaaring maging kakaiba ang mga panaginip mo. Maaaring bigla kang kapusin ng emosyon. Pero hindi ito kahinaan. Ito ay paggising ng iyong espiritual na pandama. Sa mga darating na araw, ang iyong nararamdaman, nakikita, at naririnig ay magiging gabay mo kung bukas ang iyong puso't isipan. At ang gabay na ito, maaaring hindi dumating sa malakas na paraan, kundi sa anyo ng isang bulong. Dahil madalas, ang uniberso ay nagsasalita sa tahimik pero sa katotohanang yayanig sa iyong kaluluwa. Kaya't manahimik. Maging present. At tandaan, hindi ka nag-iisa. Hindi ka nakalimutan ng uniberso. Sa katunayan, mas malapit ito sa iyo ngayon higit kailanman. Ang 72 oras na bintana, ano ang kahulugan nito? Leo, papasok ka na ngayon sa isang sagradong yugto ng panahon. Ang susunod na 72 oras ay hindi basta-basta. Ito ay isang cosmic opening, isang bihirang pagkakaalin kung saan ang espiritual at pisikal na mundo ay mas nagiging magkalapit kaysa karaniwan. Ang iba ay tinatawag itong i-activation period. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ang panahong numinipis ang belo sa pagitan ng ating mundo at ng banal. At para sa iyo, Leo, ito ang oras upang maging mas mapanlikha, mas mapansin, at mas bukas sa mga mensahe ng uniberso. Maaring itanong mo, paano ko malalaman kung totoo ang isang senyales? Simple lang ang sagot, mararamdaman ito ng iyong kaluluwa. Hindi ito laging lohikal, pero dama mong totoo. Minsan, isang maliit na bagay lang ang makakahuli ng atensyon mo, isang numero, salita, emosyon, o kahit isang pamilyar na amoy na biglang lumitaw. Ang 72 oras na bintanang ito ay hindi lang tungkol sa pagtanggap ng mga senyales. Ito ay tungkol sa kamalayan. Magsasalita ang uniberso pero para lamang sa mga handang makinig. Narito ang ilang halimbawa ng maaaring mangyari sa panahong ito. Magigising ka sa parehong oras ng tatlong magkasunod na gabi, tulad ng 3 oras 33 minuto o 4 oras 44 minuto yan. May estrangherong magsasabi ng mga salitang tatama diretso sa puso mo. Mananaginip ka ng isang taong matagal mo nang hindi nakikita. May paru-paro na lilipad sa iyong bintana habang iniisip mo ang isang mahal sa buhay. Maririnig mo ang pangalan mo sa isang silid na ikaw lang ang naroroon. Para sa mga hindi gising ang espiritu, ito'y tila mga pagkakataon lang.
Pero para sa iyo, Leo, na nakakaramdam ng malalim na hila mula sa universo, hindi ito basta random. Ito'y mga breadcrumbs mula sa banal, mga patikim ng mas malalim na katotohanan. Maging ang kalikasan ay maaaring tumugon sa iyong enerhiya. Kapag umuulan habang sumisikat ang araw, na tinatawag nating asong ulan, ito'y itinuturing na isang malakas na espiritual na palatandaan. O bigla ang pagdating ng mga ibon, lalo na ng kalapati o ng maliit na ibong maya, madalas itong sinasabing mensahe mula sa spirit guides o mga ninuno. At tandaan, hindi lang ito tungkol sa pagkakita ng senyales, kundi pagtanggap sa mga ito. Kaya kailangan mong manatiling bukas sa damdamin mo. Huwag isantabi ang nararamdaman mo. Huwag baliwalain ang kilabot sa iyong balat. At huwag pagdudahan ang pagdating ng video na ito sa buhay mo ngayon mismo. Dahil sa susunod na 72 oras, may darating. Isang mensahe, isang katotohanan, isang senyales na para lang sa'yo. At kapag natanggap mo na ito, Leo, maaaring magsimulang magbago ang lahat. Anong mga senyales ang dapat mong bantayan? Leo, ngayong alam mo na kung gaano kasagrado ang susunod na 72 oras, panahon na para ihanda mo ang iyong sarili sa mga posibleng lumitaw. Hindi ito darating bilang malalakas na pahayag, ito ay magiging banayad, simboliko, at napaka-personal. Hindi sumisigaw ang universo. Bumulong ito. At ang mga bulong na iyon ay may dalang makapangyarihang mensahe. Pag-usapan natin ang ilan sa mga pinakakaraniwang senyales na maaaring maranasan mo, lalo na para sa isang tulad mong Leo. Isa, paru-paro, senyales ng pagbabago. Kung makakakita ka ng paru-paro na biglang lilitaw, lalo na kung ito'y kulay dilaw o puti, isa itong malakas na mensahe. Sa paniniwalang Pilipino, ang paru-paro ay kaluluwa ng mga ninuno na bumibisita sa atin. Kung lumipad ito sa paligid mo o parang sinusundan ka, ibig sabihin nito'y pinoprotektahan ka o pinapaalalahanan sa iyong lakas. Leo, maaaring ito ang palatandaan na malapit na ang isang bagong simula at handa na ang nakaraan na palayain ka. Dalawa, mga paulit-ulit na numero, mga angel code. Ang pagkakita ng mga numerong gaya ng 111, 222, o 555 ng paulit-ulit ay hindi aksidente. Bawat sequence ay may kahulugan. 111, may paparating na bagong simula. 222, magtiwala sa proseso. 333, malapit sa iyo ang mga espiritual na gabay. 555, malaking pagbabago ang nalalapit. Maaaring lumitaw ang mga numerong ito sa orasan, resibo, plaka ng sasakyan, o kung saan man, pero kapag nakita mo, huminto.
Huminga. Pakiramdaman kung ano ang iniisip o nararamdaman mo sa sandaling iyon. Yun ang mensahe. Tatlo, bigla ang hangin sa loob ng bahay. Kung may banayad na hangin na dumampi sa balat mo habang nasa loob ka ng silid at walang bukas na bintana, ito ay palatandaan ng energy shift. Sa lokal na paniniwala, ito'y presensya ng espiritu o ng banal. Para sa mga Leo, madalas itong nangangahulugang nagigising na ang panloob mong tinig. Isang desisyong pinagdududahan mo ang maaaring biglang luminaw. 4. Panaginip na parang totoo. Bigyang pansin ang mga panaginip mo, lalo na sa loob ng 72 oras na ito. Kung nanaginip ka ng tubig, apoy, lumang bahay, o may nag-abot sa iyo ng bagay, may mga simbolismo ito. Tubig katumbas equals emosyonal na paglilinis. Apoy katumbas equals katotohanan at passion. Lumang bahay katumbas equals hindi pa tapos na bahagi ng iyong nakaraan. May nag-abot sa iyo ng bagay katumbas equals sinusubukan ng universo na bigyan ka ng mensahe. Isulat ang iyong mga panaginip. Maaaring hindi mo ito maintindihan ngayon pero darating ang panahon. 5. Kakaibang ugali ng mga hayop sa paligid mo. Pusa na matagal kang tinititigan. Mga ibon na umiikot sa itaas o kumakanta sa bintana mo. Aso na tahol ng tahol sa direksyon mo kahit walang dahilan. Lahat ng ito ay maaaring senyales na may pagbabago sa enerhiya mo. Ang mga hayop ay sensitibo sa espiritual na enerhiya, at kung nagre-react sila sa iyo, may gumigising sa paligid mo. 6. Bigla ang emosyon o kilabot. Maaaring mapaluha ka ng walang dahilan. Makaramdam ka ng goosebumps sa isang salitang narinig. O makilabot ka habang iniisip ang isang tao. Leo, ang katawan mo ay isang kompas. Alam nito kung kailan malapit ang banal. Huwag mong pigilan ang nararamdaman mo, maramdaman mo ito ng buo. Dahil bahagi ito ng mensahe. Tandaan, Leo. Hindi mo kailangang makita lahat ng senyales. Kahit isa lang sapat na. Kung bukas ang puso mo. Kaya maging mapagmasid. Maging naroroon sa bawat sandali. At kung may nangyaring kakaiba, gaano man ito kaliit, itanong mo sa sarili. Ano ang gustong ipakita sa akin ng universo? Dahil sa mismong oras na itanong mo ito, doon nagsisimulang luminaw ang mensahe. Ano ang ibinubunyag ng mensaheng ito? Leo, ngayong nauunawaan mo na ang mga senyales, panahon na para itanong ang mas malalim na tanong. Ano ba talaga ang gustong ipahiwatig ng mensaheng ito? Dahil ang mga senyales ay hindi lang mahiwagang sandali, sila ay mga paanyaya. Paanyaya na maghilom, lumago, at kumilos. Ang mensaheng darating sa iyo sa susunod na 72 oras ay maaaring mukhang paru-paro, bulong, o numero. Pero sa ilalim nito, may mas malalim na katotohanan, isang bagay na matagal nang gustong ipakita sa iyo ng universo. Tuklasin natin ang mga posibleng kahulugan sa likod ng mga senyales.
Isa, kung lumitaw ang senyales sa panahon ng lungkot, ito ay espiritual na pagtulak para bitawan na. Maaaring sinasabi ng uniberso, "Tama na. Tigilan mo na ang pagdadala ng mga bagay na sumira sa'yo. Tama na ang sakit." Para sa maraming Leo, ito ay maaaring tungkol sa isang relasyon, pagsisisi, o guilt na matagal mo nang pasan. Hindi ito kahinaan, ito'y karunungan. Hindi lalaki ang kinabukasan kung natatabunan ng anino ng nakaraan. Dalawa, kung dumating ang senyales sa panahon ng katahimikan o pag-iisa. Ito'y paalala na hindi ka kailanman nag-iisa. Minsan, doon lang natin naririnig ang totoo kapag tahimik na ang paligid. Kung dumating ang senyales habang nakahiga ka, nakatingin sa kisame, o naglalakad mag-isa, ito ay dahil sinusubukan ng banal na makipag-usap sa panahong wala ka ng sagabal. At maaaring ito ang mensahe. Mas malakas ka kaysa iniisip mo at oras na para tumindig. Tatlo, kung dumating ang senyales sa salita ng ibang tao. Maging mapanlikha. May nagsabi ba ng bagay na tumama sa puso mo, kahit hindi nila sinasadya? Maaring iyon ay mensaheng ipinadala sa pamamagitan nila. Paalala na ginagamit ng uniberso ang ibang tao bilang tagapagdala ng mensahe. Para sa Leo na kadalasang tahimik sa sariling pride, ito na ang panahon para buksan ang puso, para sa pagpapatawad o pagsasalita ng matagal ng kinikimkim. Apat, kung sa panaginip mo dumating ang senyales. Ipinapakita na ito ng iyong spirit guides. Isang lugar na dapat mong puntahan. Isang taong dapat mong kontakin. Isang katotohanang kailangan mong harapin. Matapang ang Leo sa likas na ugali, pero kahit ang matapang ay natatakot din sa malalaking pagbabago. Ang panaginip na ito ang maaaring nagsasabing handa ka na, kahit hindi mo pa ito nararamdaman. 5. Kung ang katawan mo ang nag-react, kilabot, luha, panginginig. Ang mensahe ay emosyonal. Maaaring ito'y panahon na para sabihin ang totoo. O karapat-dapat ka rin sa kapayapaan. Leo, ikaw ang tanda na namumuno sa puso at ang emosyon mo ang pinakamakapangyarihang gabay mo. Ang mensaheng ito ay maaaring hindi tungkol sa pera o tagumpay kundi kalayaan. Kalayaan na maging ikaw. Kaya itanong mo sa sarili. Anong bahagi ng buhay mo ang parang hindi gumagalaw? Anong desisyon ang matagal mo nang iniiwasan? Anong katotohanan ang kinatatakutan mong harapin? Dahil anuman ang mensahe, hindi ito aksidente. Hindi ito walang halaga. Ito'y personal. At ito'y banal. Hindi mo nakita ang video na ito ng basta-basta, Leo. Tinawag ka rito. Kaya kapag dumating ang sandaling iyon at naramdaman mo ang senyales, huwag mo itong pagdudahan. Huminto. Magnilay. Tanggapin. Dahil ang mensaheng iyon, maaaring iyon na ang magpapabago sa lahat.
Espiritual na gawain na dapat gawin ni Leo. Leo, makapangyarihan ang mga senyales. Pero ang tunay na hiwaga nila ay nabubuksan lamang kapag tumugon ka. Ang kamalayan ang nagbubukas ng pinto, pero ang pagkilos ang tumatawid sa iyo papasok. Hindi lang gusto ng uniberso na mapansin mo ang mensahe. Gusto nitong may gawin ka tungkol dito. At ang susunod na bahagi ng iyong paglalakbay ay tungkol sa espiritual na pagkilos, maliliit ngunit sagradong hakbang na umaayon sa enerhiyang ipinapadala sa iyo. Narito ang mga ritual at gawain na nakaayon para sa iyo, Leo, batay sa sinaunang karunungan, paniniwalang Pilipino, at sa likas mong koneksyon sa apoy at puso. Isa, ritual ng kandila, gabi isa ng 72 oras. Bilang fire sign, ang ilaw ang iyong gabay. Sa unang gabi ng sagradong enerhiyang ito, sindihan ang puti o gintong kandila. Gawin ito pagkatapos ng paglubog ng araw sa katahimikan. Ilagay ang dalawang kamay mo malapit sa apoy, pero huwag masyadong lapit, at bulongin ang mga salitang ito. Bukas ako sa mensaheng para sa akin. Naway ilantad ng liwanag ang mga tinago ng dilim. Hayaan mong masunog ang kandila hanggang matapos ito, o kahit 15 minuto man lang. Ang simpleng kilos na ito ay tumatawag ng kaliwanagan at naglilinis ng ingay sa espiritual na paligid. Dalawa, sumulat ng liham para sa uniberso, gabi dalawa. Sa ikalawang gabi, kumuha ng papel. Isulat mo ang iyong mga kinatatakutan, tanong, o damdamin, huwag mong i-edit. Maging totoo. Maging totoo sa sarili. Pagkatapos mong magsulat, tiklupin ito at ilagay sa ilalim ng unan. Bago matulog, sabihin: Isinusuko ko ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Gabayan mo ako sa panaginip, gabayan mo ako sa kapayapaan. Sa paniniwala ng maraming Pilipino, ang panaginip ay daanan ng espiritu. Maaaring makatanggap ka ng pangitain, boses, o simpleng paggising na may gaan sa puso. Iyon ang uniberso na kumikilos sa loob mo. Tatlo, bulungan ang pagsikat ng araw, umaga ng ikatlong araw. Gumising ng maaga at humarap sa sumisikat na araw. Hindi kailangang lumabas ng bahay, kahit sa bintana lang ay sapat na. Ilagay ang iyong kamay sa iyong dibdib at sabihin: Tinatanggap ko ang bagong simula. Handa na ako ngayon. Ang ritual na ito ay paggalang sa iyong solar energy bilang Leo. At ayon sa lokal na paniniwala, ang pagsambit ng hangarin sa pagsikat ng araw ay nag-aaktibo ng biyaya at galaw mula sa langit. Leo, maaaring tila maliit ang mga hakbang na ito. Pero sa mundo ng espiritu, ang layunin ang pinakamahalaga. Hindi ito tungkol sa lakas ng panalangin mo o sa engrandeng ritual, kundi kung gaano ito katotoo sa puso mo. Ang mga gawaing ito ay hindi lang simbolismo. Ito ay mga senyas sa uniberso at sa sarili mong kaluluwa na gising ka, handa ka, at seryoso ka sa pagbabago.
Dahil sa sandaling gawin mo ang mga hakbang na ito, hindi ka na lang basta tagatanggap ng senyales. Nagiging isa ka sa mga taong alam kung anong gagawin kapag dumating ang mensahe. Leo, huminga ka ng malalim. Malayo na ang narating mo, hindi lang sa video na ito, kundi sa buhay. Hinarap mo ang mga bagyo ng buong tapang. Ngumiti ka kahit pagod na pagod na ang puso mo. At ngayon sa wakas, ang uniberso ay diretsong nakikipag-usap sa iyo. Ang mga senyales na matatanggap mo sa susunod na 72 oras ay hindi basta-basta. Hindi ito mga random na sandali, ito ay mga kasagutan. Kasagutan sa mga tanong na bumulong ka na lang sa dilim. Kasagutan sa kirot na hindi mo maipangalan. Kasagutan sa pakiramdam na may mas malaki pang nakalaan para sa'yo. Hindi aksidente na pinapanood mo ito. Hindi rin tsamba na napunta ka rito. May banal na dahilan kung bakit naramdaman mong kailangan mong marinig ang mensaheng ito. At iyon ay dahil handa ka na. Handang makakita. Handang makaramdam. Handang magbago. Leo, likas sa'yo ang makapangyarihang espiritu. Pero kahit ang pinakamatatag ay kailangang paalalahanan. Okay lang na maging malambot. Okay lang humingi ng senyales. Okay lang tumanggap ng tulong mula sa uniberso. Hindi ito kahinaan, ito ay karunungan. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga taong bukas ang espiritu ay mas mabilis mabiyayaan. Dahil ang puso nilang bukas ay parang magnet ng gabay, grasya, at kasaganaan. Kaya ito ang huling paalala para sa iyo. Maging naroroon sa bawat sandali. Tumahimik kapag kailangan. Kumilos kapag dumating ang senyales. Sabihin ang totoo kapag bumibigat na ang dibdib mo. At magtiwala dahil alam ng uniberso ang pangalan mo. Ang susunod na 72 oras ay hindi lang basta lilipas. Magbubukas sila. At kung ano man ang pumasok, maaaring iyon na ang magbabago sa istorya ng iyong buhay magpakailanman. Nakikita ka. Ginagabayan ka. At Leo, mas makapangyarihan ka kaysa sa iniisip mo. Leo, kung ang mensaheng ito ay tumama sa puso mo, huwag mo itong sarilihin. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Marami pa, katulad mo, ang nanonood, umaasa, at naghihintay ng senyales. Ibahagi ang kwento mo sa comments. Nakakita ka ba ng paru-paro kamakailan? Nagigising ka ba sa parehong oras gabi-gabi? May naramdaman ka bang emosyon na hindi mo maipaliwanag? Ikwento mo sa amin. Dahil kapag sinabi mo ang totoo mo, hindi ka lang gumagaling. Nakakatulong ka ring pagalingin ang iba. At kung pakiramdam mo na ang mensaheng ito ay para talaga sa'yo, itap ang like bilang pagtanggap. I-share ang video na ito sa isang taong maaaring nangangailangan din ng liwanag. At mag-subscribe sa channel na ito para sa tuwing may bagong mensahe mula sa uniberso, ikaw ang unang makakatanggap nito. Hindi lang ito video.
Ito ay isang tawag. At ikaw ang pinili nitong lapitan. Tara, Leo. Sabay nating tahakin ang landas na ito ng espiritual na paggising. Isang senyales sa bawat hakbang. Isang hakbang palapit sa buhay na talagang para sa'yo.